Para sa Philippine Experience Program ng Department of Tourism nitong Hunyo, SOCCSKSARGEN ang naging destinasyon. Dumayo ang mga tourism stakeholder at advocate sa iba't ibang tourist attractions dito sa Rehiyon 12. Ito ang ating kwento dito sa Living in the South PH. Unang binisita ng mahigit 100 delegado ang General Santos City Fishport Complex, ang ikalawang pinakamalaking fishport facility sa buong Pilipinas at ang daungan ng pinakamaraming tuna sa bansa. Araw-araw, nasa 200 metric tons ng tuna ang ibinababa rito. Kaya naman ang GenSan ang tinaguriang tuna capital ng Pilipinas. Halos di magkamayaw ang mga kargador, mga negosyante at iba pang manggagawa. Pagbaba mula sa barko, tinitimbang agad ang mga naglalakihang tuna. Tinitingnan din ng mga eksperto ang grading o kalidad ng tuna. Ang mga sashimi grade o Class A tuna ay madalas ipinapadala sa US, Europe o Japan, habang ang iba naman ay ibinebenta bilang frozen cut sa local markets, steamed loins para sa mga canning factory, at ang iba naman ay nagiging processed food gaya ng tocino at chorizo. Maging ang balat ng tuna ay ginagawang chicharon. Abangan ang iba pang Sox destinations na binisita ng mga delegado ng Philippine Experience Program. Please follow our page para sa iba pang mga kwento about living in the South.